Ito bahay ito ng pamangkin ko, hindi pa natapos. Tapos, itong tinutulugan namin, bahay din ng pamangkin ko. Dati dito kami nakatira. Ito, ito, itong, itong tinayong bahay na hindi pa na ano, hindi pa natapos. Yan, sa amin yan dyan. Yung pamangkin ko na lang yung tinatayo, inano ko dyan na tatayuan nila ng bahay. Kasi sa Angeles naman na kami nakatira. Ngayon, nandito ako sa probinsya namin. Bakasyon lang. Ito. Itong tinutulugan namin, hindi pa nga rin tapos tong ano. Ayan o. Kailangan pampinturahan niya. Wala pa dito may-ari nito. Nasa Australia pa. Ito ang lugar namin dito. Napapaikutan kami ng bundok. Ayan. Yun o, may ano doon. Tawag nito. Pis, piskeds. Piskeds. Ba yan? Ayan o. Ito yung mga bahay dito oh. Ayan. Umulan pala. Lakas ang ulan. Yan, daming bunga ng mangga oh. Mm. Dati dito pa ako nakatira. Ang hanap buhay ko dito ay nagtitinda ako ng ulam.
Ayan. Kaya dati ang title ng YouTube ko ay Kusina ni Daisy kasi nga nagluluto ako ng ulam dati. Eh ngayon di na ako nagluluto. Minsan-minsan na lang. Kadalasan dito na kami namamasyal, dinadala ko ng mga anak ko, kaya pinalitan ko yung title ko ng Nanay Daisy Vlog. Pero nagluluto pa rin ako, minsan-minsan na lang, pero hindi na ako nagtitinda. Nahirap na yung ano kasi, magta-title ako ng ganun. Hindi naman ako lagi nagluluto. Ang ganda rin ng ano ng dagat. Ang linaw. Ayun yung ano na yun, barangay na yan. Barangay Basod yan. Sa mga taga-Leyte, ayan. Alam, alam nyo siguro yan, yan. Barangay Basod, tapos ang kasunod niyan, Barangay Maanda, ang kasunod naman, Barangay Culasi. Yun yung pinuntahan namin noong nakaraang araw, yung Barangay Culasi. Maganda na rin yung mga beach nila doon sa Barangay Culasi. So, ayan. Thank you for watching. God bless sa inyong lahat. Shout out kay Nera Joyce Vlog. Uh, sa lahat ng mga kaibigan ko, sa family Nabora, family Torres, family Nabal, family Rosales, shout out sa inyong lahat. God bless sa inyong lahat mga kananay. Bye!